Okay, so it's a Sunday bike life tayo for today mga fellow Pinos. Wala kasi tayong pampagas, so padyak-padyak lang muna tayo ulit. Back to basic. Itong dinadaanan ko ay Quirino Highway Extension going to Roxas Boulevard. Babalikan ko lang tong usual kong tambayan nung mahina pa yung katawan ko. Namimiss ko na rin kasi magpa-araw dito. Madalas ako tumambay dito every other day pag umaga. Masarap din kasi magpahangin dito tsaka magpa-araw. A little sightseeing lang, pero mukhang wala namang nagbago. Ganun pa rin. Buhangin pa rin. <laughs> So proceed na tayo sa bike trip natin. Ganda ng bike lane dito, ano? Dadaanan nyo nga rin pala dito ang base ng Philippine Navy. At eto na, nakarating na tayo sa may PICC. Marami talaga nagpupunta dito pag weekends, lalo na pag linggo. Gusto ko rin sana mamingwit, kaso nga lang mukhang nakakangawit. Sayang, hindi ko na inabutan yung sayawan. Ang dalas-dalas ko pa naman gawin yun nung malakas pa yung katawan ko. Many years ago. O check ko na lang muna itong mga yate ko. Lol. So magtungo naman tayo sa may circle, este breakwater. <laughs> Check din natin kung ano yung nangyayari dun sa may reclamation. Marami talagang nagbabike dito guys, kahit mga short ride lang. Relaxing din kasi. So ito na, papasok na tayo. Kung makikita nyo, sarado pa rin dito. Dati laging maraming tao dito dahil ang sarap dito magpaaraw. Tara, alis na tayo. At dahil sa ginagawang reclamation, pati ang Gloria Maris nagsarado na. Dream ko pa naman kumain sa seafood restaurant na yan. At heto naman ang Coconut Palace. Diyan daw nag-oopisina dapat ang VP. Pero kung ang VP mo ay corrupt, ang tawag naman dyan ay Coconut Palace. Paglagpas mo naman ng palace, located naman dito ang Sofitel Philippines Plaza Hotel. Aba, mukhang puro parisan lang nasa gilid ah. Wala yung mga shop tsaka store ng mga bike parts. Masarap at marami parisan nga pala dito guys sa may tulay. Kunot na kunot yung noo. Di talaga ako pabor sa reclamation kasi pinapapangit yung paligid. Ops, balik-balik. Mirror shot muna bago mag-proceed. Hehe.
So andito na tayo sa may MOA banda. Tambay muna tayo saglit, kakapagod na. Joke lang. Bad trip, umabot na hanggang dito yung reclamation. Nasisira na yung papasyalan natin dito. Kaya dapat itigil nyo na to. Galit nyo ako eh. Mas masarap talaga tumambay dito sa MOA tuwing umaga. Alam nyo ba na ang fountain ay nakababatang kapatid ng mountain? Joke. Makauwi na nga. 2 hours lang dapat ang aking gala eh. So bumalik lang ako sa dinaanan ko kanina sa may tulay. At dito nga pala matatagpuan yung Senate. Dito ako nag-OJT. Nung college ako. Batch 2005. CCM! Okay, so andito na pala sa kabilang side yung mga nagtitinda ng bike parts. Kaya pala may red fence na doon sa kabila. Dito muna sila pansamantala. At heto naman ang Philippine Convention Center kung saan ginanap ang aming graduation noong 2005. Pero mula noon, hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin. <laughs> Tapos na rin pala itong bagong building na to. Ako, ang dami estudyante. Nakakamiss naman magbalik aral. Baon-baon lang. At syempre, pag sinabi mong PICC, andyan ang Star City. Sa tabi niyan, ang Aliw Theater, pero never naman akong naaliw sa theater na yan. At higit sa lahat, ang Cultural Center of the Philippines. Kaso hindi na pwede mag-jogging sa driveway niyan. Kaya uwi na tayo! That concludes my 2-hour bike ride dito sa amin sa Manila. So bye guys! See you next video!